Yo boy, andito na naman tayo sa Minecraft. Andito tayo sa UWU City boy oh. Ayan oh, dami mga tao na naman oh. Tara tara, puntahan natin yung alaga natin dun. Dadala natin yun ng ano, pagkain.
Wow.
Eto, wait lang, lulutuin muna natin to bago natin ibigay sa kanila. Ito, ay ito pala oh. Ayan oh, luto na boy. Tara, antayin lang natin maluto yan. Sampala natin yung ilaw dito boy. Tara, let's go. Ayan. Dito pa yung tambol natin boy oh. Uy, nakaupo na pala to. Ito, tayuin natin to. Tayo ka muna. Sino kaya ang next na uupo? Eto, ikaw upo ka muna. Pagod ka na ata kakatayo. Tara tara. Uy, andito yung mga alaga ko boy. Ayan sila oh. Oh, tayo na kayo. Ano sila? Lang pakainin lang natin yung aso natin boy. Baka nagugutom na yan. Oh, kain kayo ah. Saan yung isa? Oh. Dito lang kayo, upo lang kayo dyan ah. Huwag kayong lalabas ah. Tara, let's go. Puntahan natin yung isa nating aso. Tara boy. Eh, wait lang. Lagay muna natin to dito boy. Tara, puntahan natin yung ano natin dun. Alaga natin. Ayun no. Gagala natin yung alaga natin boy. Let's go. Eto. Wait lang. Harvestin muna natin to boy. Uy, ba't nakalabas ka? Nilak yung pinto mo ah. O sige, labas na kayo. Tara dito. Ikaw. Labas ka. Dito. Yan, harvestin muna natin to boy. Ah. Uy, huwag kayo dyan. Huwag niyo tapakan yung pananim ko. Masisira yan. Tara, tara. Tagal naman tumanim yan. Tara, let's go. Ay, asa na yung tali niya? Dito. Pasok kayo dito. O, dyan muna kayong dalawa.
Yun, tara tara, let's go. Patayin natin yung ilaw. Eh. Tara tara, patayin natin yung ilaw boy. Saan yung mga aso ko? Tara. Maghahunt pa tayo ng mga baboy boy. Para marami tayong pagkain. Let's go. Yan oh. Yan, tara, let's go. Sama kayo sa akin. Yan. Ay, sorry. Naano ko yung ano ko. Tara, sama kayo sa akin. Maraming tao boy. Ito. Pakainin natin sila ng mga baboy. Oh, patay. Sorry, piggy. Tara, tara. Hanap pa tayo dito ng baboy. Nasaan na yung mga baboy dito? Nako, ayun. Ito, ang dami oh. Yan oh. Sorry ah. Kakatayin muna kita ah. Para may pagkain kami. O yan oh, kainin niya yan. Oh, patay. Yun oh, may baboy na tayo. Tara, tara. May pang pork chop na tayo mamayang gabi. Maggagala na lang tayo. Let's go. Saan yung kapatid mo? Nako, naligaw na ata. Yun. Bagal kasi tumakbo niyan eh. Tara dito, pasok. Yan, let's go. Yo, okay. Oh, dito na. Pasok ka na. Oh, diyan ka lang ha. O ikaw. Tara dito. Hindi dyan yung bahay mo. Dito yung bahay mo. Pasok dito. Dito ka. Yan. Upo ka lang dyan. Balik ko lang tong tali nila boy. Mahalaga yan boy. Uy. Tara tara. Mamaya na nga yan. Gagala tayo boy. Tara tara. Pupunta tayo kung saan boy. Lilibutin natin tong UWU City. Tara boy. Maggagala tayo sa UWU City. Tara tara. Saan kaya tayo pupunta ngayon? Di ko alam kung saan tayo pupunta ngayon eh. Saan kaya tayo dadaan? Dito o dito? Saan kaya? Saan kaya mas maganda? Teka.
Ano to? Bakit ang dami naman dugo dito, boy? Oh man, nakakatakot naman yan. Ang daming dugo. Wait, what? Bakit may ulo doon, boy? Bakit may pugot na ulo doon? Oh man. Tara tara, tingnan natin kung ano nangyari dito, boy. Ayun oh. May ulo dito, boy oh. Nakakatakot naman to, boy. Bakit may pugot na ulo dito? Oh man. Sino kayang kumatay dyan? Ako. Tara tara. Baka mamaya nandito yung kumain dun, boy oh. Teka, bakit may butas dito? Oh man. Sino kaya nagbutas dito, boy? Tapos meron pa nakalagay dun oh. Ano kaya yun? May pugot na ulo dito, boy. Nakakatakot naman dito. Ano kaya laman nun? Tara, tara, tingnan natin, boy. Tara. Ano kaya laman nito, boy? Teka, ba't may hawak tayong dahon? Tingnan natin kung ano laman nito.
Nice.
Uy, ano kaya ito, boy? SHAZAM. Oh man, ano yan? Ngayon ko lang nakita yan, boy. Ano kaya to? Pwede ba natin to itry? Uy, ano to kaya? Tara tara, doon natin sa labas itry. Mamaya pupunta dito yung namumugot ng ulo, boy. Takbo na tayo dito, boy. Mamaya tayo yung tanggalan ng ulo dito, boy. Naku po. Ayun oh. Ang daming dugo, boy. Sino kaya may kakagawan niyan? Tara tara. Ano kaya itong nakita natin? Siguro kapangyarihan to. Tara, subukan natin. Oh, naging superhero tayo, boy. Let's go. Uy. Galing, boy. Aray ko. Nakidlatan tayo, boy. <laughs> Oh, man. Nakakalipad pala itong superhero na to, boy. Ang angas naman na ito.
Ayan oh, nakakalipad tayo boy. Ang galing naman na ito. Kaso nawala yung mata natin boy.
What?
Anyari sa mata natin? Tara, tara, tara. Puntahan natin kung sino yung naggawa anong ano. Kababalaghan dito boy. Ayun oh. Sino kayang pumutol sa ulo na ito boy? Patayin natin yung pumutol sa ulo niyan. Tara, puntahan natin yan boy. Tara, hanapin natin kung sino yung gumawa nun boy. Tara, let's go. Lilipad ako dito sa UWU City boy. Asa na yun? Hanapin natin kung sino yung gumawa nun boy. Tara, tara.
Oh no!
Teka, bakit sira-sira na dito? Andito siguro yung halimaw na yun ah. Hanapin natin yun boy. Tara. Lipad lang tayo dito sa UWU City boy. Hanapin natin kung nasaan na yun. Tara, tara, let's go. Ayan oh. Nakakalipad na tayo boy. Let's go.
Nice.
Ang sarap lumipad dito. Kitang-kita natin yung buong UWU City.
Pwede na!
Tara. Hanapin natin yan. Ang ganda nito. Eh, nakakalipad tayo boy. Yan oh. Oh. Punta nga tayo dun sa bahay natin boy. Uy, may maganda palang bahay dito. Tara, tara. Teka, saan kaya natin hanapin yan boy? Saan kaya nagpunta yun? Tara, pagbabayarin natin yan boy. Tara. Let's go, hanapin natin. Baka nandito sila sa kagubatan. Ayun! Nakita na natin boy oh. Eto sila boy. Patayin natin to boy. Kayo pala yung pumugot ng ulo dun ah. Yari kayo sa akin. Oh, patayin natin yan. Patayin natin yan boy. Oh, patayin natin. Oh, patayin natin to boy. Kulang yung kapangyarihan natin ah. Ayaw mamatay boy.
Ano yun? Boom! Patayin natin to. Yog! Ang dami dito, boy. Parang hindi natin kaya to. Tara, tara, tara. Tagal mamatay, boy, oh. Oh. Takbo. Tumakbo na kayo. Ubusin ko kayo. Takbo. Tara, boy. Ayun. Asa na? Naku, makakapunta na sila sa UWU City, boy.
Oh no!
Asa na sila? Puntaan natin yan, boy. Asa na yun? Nawala. Naku, mukhang nagpunta na sa UWU City yan, boy. Tara, hanapin natin yan. Ikaw din. Oh, parang iniihian lang, boy. <laughs> Uy, saan ka pupunta? Ako po. Kailangan natin ng power ni SHAZAM. Kulang ata itong power natin, boy. Di natin matatalo to. Nako. Mukhang hindi kaya ni SHAZAM talunin tong mga to, ah. Nako po. Tara. Nako, mukhang di natin kaya patayin yan, boy. Punta pa tayo dun. Baka meron pang ibang kapangyarihan dun. Hindi kaya ni SHAZAM yun, boy. Yan oh, lipad-lipad lang tayo. Let's go. Tara, puntahan natin yung nakita natin ano dun, boy. May pugot na ulo. Baka may ibang kapangyarihan pa dun. Tara. Let's go.